Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan mula sa ating viewer, mula kay Arlene. Hi attorney, mag-ask sana ako ng tulong about sa mana sa magulang. Kami po ay naghiwalay ng aking asawa ng ilang years na. Kinasal kami noong 1999. Ngayon matagal na kaming hiwalay. Ang aking mga magulang ay may naiwang ari-arian sa aming magkakapatid pero di pa namin nahahati. Pero kung nahati na namin ang property, may karapatan po ba ang aking asawa? Sana masagot ninyo ako. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago ang lahat, huwag ninyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi nyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kung hiwalay na kayo ng iyong asawa at ikaw ay may namana sa iyong mga namatay na parents, meron pa rin bang habol o karapatan ang iyong asawa sa iyong namanang property kung kayo ay ikinasal noong 1999 at kayo ay hiwalay na? Dahil ikinasal ang ating viewer noong 1999, ang applicable na batas sa kanilang property relations ay ang Family Code. Dahil ang Family Code ay naging epektibo noong August 3, 1988. Kung walang marriage settlement o prenuptial arrangement bago nagpakasal ang mag-asawa, ang naaangkop na provision ng Family Code ay ang Article 75. Ang nasabing article nakasaad na kung walang marriage settlement o kapag ang napagkasunduan na property relations ay walang bisa, ang absolute community of property ang siyang magiging property relations ng mag-asawa. Ibig sabihin, kapag walang marriage settlement o prenuptial arrangement, o kung meron man, ito ay walang bisa, void ito, ang kanilang property relations o ay absolute community of property. Pero anong system of absolute community? Sa ilalim ng Article 91, nakasaad na ang community property ay binubuo ng lahat ng ari-arian na pag-aari ng mag-asawa sa oras ng pagdiriwang ng kasal o nakuha pagkatapos ng kasal, maliban kung itinakda ng batas na hindi kasali sa community property.
Maliwanag sa provision ng batas na magiging pag-ari nilang dalawang mag-asawa ang mga property nila sa oras ng selebrasyon ng kasal, sa oras ng pagdiriwang ng kasal, o ang mga property nila na nakuha sa panahon ng kanilang kasal. Ang ibig sabihin, ang property ng ikaw ay binata pa at ang property mo nung ikaw ay dalaga pa ay magiging community property ninyong dalawang mag-aasawa. Pag-ari ninyong dalawa kung wala kayong marriage settlement o prenuptial arrangement. Halimbawa, kung meron kang bahay at lupa nang ikaw ay binata pa, kapag ikaw ay nagpakasal, itong bahay at lupa ay magiging bahay na rin ng iyong asawa sa sandaling the marriage is celebrated. In short, ang property niya ay property mo na rin, ang property mo ay property na rin niya. Pero paano ang mana na nakuha sa panahon ng kasal? Sa ilalim ng Article 92 ng Family Code, ang mana na nakuha habang ikaw ay kasal ay hindi na kasali sa community property. Ang ibig sabihin, ito ay eksklusibong mong property dahil sabi ng Article 92 ng Family Code na ang ari-arian na nakuha sa panahon ng kasal sa pamamagitan ng walang bayad na titulo ng alinmang asawa at ang mga bunga pati na yung kita nito, kung meron man, ay exclusive property ng asawang nakakuha o binigyan ng property ng walang bayad. Maliban kung ito ay hayagang ibinigay ng donor o yung grantor o kayong gumawa ng will na ang property ay magiging bahagi, kasali sa community property. Dito sa kaso ng ating viewer, ito ay kanyang namana ng kasal na siya. Kaya sarili niyang property dahil namana niya ito sa panahon ng kasal. Tungkol sa kanyang tanong kung may karapatan ang kanyang asawa sa property dahil hiwalay na sila, ang sagot ay magkakaroon ng karapatan ang kanyang asawa sa sandaling siya ay papanaw na. Huwag naman sana. Bilang surviving spouse, ang kanyang asawa kahit hiwalay na sila ay compulsory heir sa estate. Ang asawa ay isang sapilitang tagapagmana. Ang asawa ay magmamana sa estate ng kanyang namatay na asawa maliban kung siya ay tinanggalan ng karapatan na magmana. May mga sufficient causes o sapat na mga batayan o dahilan na itinakda ng ating batas para mawalan ng mana ang isang asawa, ang isang anak o magulang. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!